Kamusta ka at welcome sa Noyphi TV. Bago ang mga gusaling may bubong na tisa, bago ang mga simbahan at mga kastilyo, may umiiral ng isang masigla at masalimuot na sibilisasyon sa ating kapuluan. Madalas nating naririnig ang pariralang Pre-Colonial Philippines, ngunit ano ba talaga ang hitsura ng buhay bago dumating ang mga Espanyol? Halina't magbalik-tanaw tayo sa isang panahon ng mga barangay, maunlad na kalakalan, at mayamang kultura na sariling atin. Ang lipunan noon ay hinati sa maliliit na nagsasariling pamayanan na tinatawag na barangay. Ito ay pinamumunuan ng isang datu o lakan, na nagsisilbing pinuno, hukom, at komander ng mga mandirigma. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi absolute, mahalaga ang payo ng mga matatanda sa pamayanan, na kilala bilang ang lupon o maginoo. Ang isang barangay ay binubuo ng mga malayang tao, timawa, mga mandirigma, maharlika, at mga alipin, na ang katayuan ay maaaring magbago sa pamamagitan ng pakikidigma, utang, o pagpapakasal. Bagamat may hierarchy, ang sistema ay nakabatay sa ugnayan at responsibilidad. Ipinagtatanggol ng datu ang kanyang nasasakupan, at bilang kapalit, ang mga nasasakupan ay tumutulong sa pagtatanim at pag-aani, at sama-sama sa mga paglalayag at pakikidigma. Ito ay isang sistemang pangkomunidad na higit na praktikal at personal. Mga daan ng kalakalan at paglinang. Huwag isipin na ang ating mga ninuno ay nakakulong lamang sa kanilang mga isla. Sila ay mahusay na mga mandaragat at mangangalakal. Ang mga barangay sa tabi ng dagat ay may maunlad na ugnayan sa mga karatig bansa sa Timog Silangang Asya. Nakikipagkalakalan tayo sa China, India, Arabia, at Malacca. Ang ating mga pangunahing kalakal ay kinabibilangan ng ginto, mga hiyas, beeswax, at mga produktong gubat. Kapalit nito, ang ating mga ninuno ay nakakuha ng mga porselana, seda, salamin, at mga kagamitang metal. Ang sistema ng pagsulat na Baybayin ay isang patunay ng ating intelektual na pag-unlad. Ginamit ito sa mga talaan, mga tula, at pakikipag-ugnayan. Ang ating mga ninuno ay may sariling sistema ng batas, ang Code of Kalantiaw sa Panay at ang Maragtas Code, na naglalatag ng mga parusa at alituntunin para sa maayos na pamumuhay. Yaman ng kultura at paniniwala. Ang kultura ng pre-colonial na Pilipinas ay mayaman at makulay. Ang panitikan ay buhay sa pamamagitan ng mga epiko tulad ng Biag ni Lam-ang ng Ilocano at Hinilawod ng mga taga-Panay.
Ang mga kwentong ito, na inaawit o binibigkas, ay naglalaman ng mga kasaysayan, mitolohiya, at mga aral ng kanilang lipunan. Sa relihiyon, ang ating mga ninuno ay animista. Naniniwala sila sa isang pangunahing Diyos, na kilala bilang Bathala sa Tagalog, Kabunyan sa Igorot, o Laon sa Bisaya, at sa maraming mga espiritu ng kalikasan, anito o diwata. Ang mga espiritong ito, na naninirahan sa mga puno, ilog, at bundok, ay kinikilala at pinararangalan sa pamamagitan ng mga handog at ritual na pinangungunahan ng isang babaylan o katilonan, na kadalasang isang babaeng espiritual na lider. Sa madaling salita, ang Pilipinas bago ang Espanyol ay hindi isang lupain ng mga disibilisadong tribo. Ito ay isang bansa ng mga maunlad at organisadong pamayanan, ng mga bihasang mangangalakal at mandaragat, at ng mga taong may malalim na koneksyon sa kanilang sining, kultura, at pananampalataya. Ang pag-unawa sa ating maunlad na nakaraan ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pagmamalaki sa lahing Pinoy. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming kwento mula sa ating kasaysayan.